Mga nanay, tatay ko, mga senior citizen, I love you. Yan ang pinakamamahal ko sa lahat. O mga batang Maynila, total, hindi pa kayo kumain.
Tete, yung balon mo, te. Te, yung balon.
Ha? Ngayon, hindi lang po kami ni Chi Atienza at ng buong Yorme's Choice ang nagpunta rito sa inyong lugar.
Yung balon, wag mo nang iangat yung balon. Kulit naman ni ate.
Sino sa tingin niyo bisita niyo ngayong gabi? Gusto niyo na siya makita? Ako masaya nang hindi makapagsalita. Marinig niyo lang. Marinig niyo lang. Yung mensahe ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Te, yung balon, te. Yung balon.
At yan ay ihatid sa atin ng kanyang minamahal na anak. Mga taga... <laughs> Nihingal ako. Pasensya na. Sobrang excited ako para sa inyo kasi kahit na maliit itong lugar natin, pinasyalan tayo ng mabait nating Vice President Sara Duterte!
Duterte!
Maraming salamat.
Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte!
Maraming salamat sa inyo. Lalaban tayo! Mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong gabii kaninyong tanan. Magandang gabi sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Una po, ang pagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Yorme Isko Moreno. Maraming salamat. Si Mayor po ang nagpahiram sa akin ng entablado, ng mikropono, ng ilaw, ng kuryente, ng sound system ngayong gabi na ito para makapagbigay ng mensahe para sa inyong lahat. Pangalawa, pagpapasalamat ko mula po sa akin para sa inyong lahat. Marami sa inyo ang hindi na naghapunan, hindi na nagluto, hindi na naglaba, galing pa trabaho, kanina pang hapon, mainit, nandito para makinig sa aming mga mensahe para sa bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Tol, tol, yung balon, tol.
Nasa anong distrito na ako? Sinong congressman nyo?
Abante! Yung pumirma!
Unahin ko muna ang aking mga pagpapasalamat.
Tol, tol, yung balon, tol, nakakaharang.
Darating tayo dyan.
Yung balon, nakakaharang. Natatabunan kamera mo.
Hindi ko nga maintindihan, ikwento niyo sa akin, bakit naging congressman si Abante? Bakit? Siya din ba may kasalanan? Ah, hindi. Hindi. Okay. Kasi doon sa ibang distrito, endorso niya, pero dito hindi. Palaisipan sa akin, paano naging, hindi po ako magmumura.
Huwag lang humarang sa camera.
Dadasal po ako ngayong gabi.
Alam nyo, dito sa atin sa Pilipinas, kapag nilabas mo ang dila mo, sa ibang kultura, ano yan, pagpapakita ng malakas ka, matapang ka. Pero dito sa atin, pag nilabas mo ang dila mo, ano ibig sabihin yan?
Manyakol! Manyakol!
Ha?
Manyakol!
Ay, nako, mga bata. Anong tawag niyan? Walang respeto. Anong, ta- anong tawag niyan sa inyo? Belat, di ba?
Yan, yan. Mandidilat.
Dila yan sa... Dila. Di ba? Bakit? Ang mga bata ang gumagawa niyan eh. Bakit ginagawa yan ng bata? Di ba yung pang-aasar? At ano pa? Parang sinasabi ng bata, be, be, sa'yo, nasa akin lahat, ikaw wala.
Oh, parang ganun.
Be, panalo ako, ikaw wala. Ganyan sa kultura nating mga Pilipino. Nasaan na ang aking props? Kagabi may apple ako, ngayong gabi. Asa na? Jo, labas mo ang props ko. Yan. Ay, asa, anong distrito tayo?
Guys!
Ay, sinong congressman natin?
Si Oy!
Oh, ama, nasa tamang distrito ako, Joey Uy. Ah, six. Ah, six. District six, Siyudad ng Maynila, Congressman Joey Uy.
Kawa, kawawa si Pastor Abante.
Tama ko, no? Ah. Anong sinasabi niya sa inyo? Be, naisahan ko kayo.
Be,
Ako meron, kayo wala.
durog si Abante.
Ay, ano nga ba distrito ito?
Guys!
Sino nga ba congressman natin?
Si Oy!
Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh, klaro yan ha? At kanino siya walang respeto?
Sa mga tao!
Sa inyo.
Durog si Abante, oh.
Sa inyo siya walang respeto.
Durog.
Be, ako nakaupo. Kayo nagugutom. Ay, ano nga bang distrito ito? Sino ang congressman natin?
Oy!
Hmm. Klarong-klaro na yan, ha?
Oy! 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 Oy!
Congressman, wag na wag mo ilalabas yung dila mo.
Oy! Oy!
Ilab- pakita mo ngipin mo. Yan. Tingnan nyo? Nakasmile. May respeto sa tao. Smile.
Nakaganti rin si Inday.
Balita ko, mabait daw yung kandidato ninyo dito. Papakita ng ngipin, nagsasmile. Ano nga ba distrito natin?
Sais!
Sino nga ba congressman natin?
Si Oy!
Ah, okay. Ah, nasa sixth district ako ng siyudad ng Maynila. Ang congressman dito ay si Joey Uy. Tama? Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin.
Muli po, palakpakan po natin ang Vice President of the Republic of the Philippines, Honorable Sara C. Duterte.
Duterte pa rin. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte
Muli, palakpakan po natin Vice President Sara Z. Duterte.
Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin.